Hello mga kabarkads! Once again, this is RPV Moto Travel Vlog. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa may Dacudao. Yan, Dacudao Street. Dito sa Davao City. May pupuntahan tayo dito mga kabarkads dito sa may Agdao. Kasi may mga mabait na atin na subscriber or followers na nagbigay na naman ng information sa atin. Yan, shout out sa iyo, sir. And pupuntahan natin dito sa Agdao Sulaiman mga kabarkads. Malapit lang daw dito sa Agdao Public Market na may demolition daw na nangyari dito. Actually, hindi pa kabisado ko yan, yung lugar dyan, kung saan banda yung Sulaiman. Kasi siguro nakita, nadaanan ba ng ating followers na may demolition dyan. Yan, pupuntahan natin ngayon mga kabarkads para makita na natin kung gaano kalaki yung demolition sa area. Yan, let's go! Dito sa may Agdao Public Market. Oh, ito yung bagong nagbukas lang na dito sa Agdao Public Market. Yan. Hanggang ngayon mga kabarkads, may mga extension yan mga kabarkads. Yan oh, ginemolis naman dyan na area yung nanininda dito. Yan, may demolition na naman dito. Tinanggal na naman ditong area na ito kasi tatayuan na naman yan ng another connected doon. Hanggang maubos lahat ito mga kabarkads dito sa area. Yan. Ito na lang yung naiwan sa old. Yan oh. Ito na lang yung old na naiwan. Hanggang malinis talaga ito mga kabarkads sa area. Maganda na tingnan itong Agdao Public Market mga kabarkads. Yan, dito tayo sa If Bangoy ba ito na street dito sa Agdao. Yan, hanapin natin dito mga kabarkads, saan ba yung demolition dito sa area.
Ah, dito mga kabarkads. Ito pala yung demolition dito mga kabarkads. Ito, sa harap pala dito sa... Teka, parang kalsada dito mga kabarkads eh. Yan, kalsada siguro ang gagawin dito sa area. Yan, malaki-laki din ito mga kabarkads oh. Parang palakihan siguro ang kalsada dito sa area. Yan, marami-rami ding mga kabahayan dito mga kabarkads. Yan, doon yung public market. Tapos ito yung area na demolish. Puntahan natin. Marami-rami ding mga kabahayan dito mga kabarkads. Kasi kalsada ito mga kabarkads eh. Itong area dito. Yan. Tanggal mo dire boss no? Unsa ni boss kalsada? Ah. Dagan-dagan po mo dire no? Dagan-dagan. Ah, mao ra ni kadako ah. Ang gidemolis. Ha? Orleans. Sumpay din ni dito, did in. Did in no? Ay maliko dito, matuyok. Ah. Did in ra ni. Eh. Yan mga kabarkads. Ano, kalsada pala itong gagawin siguro dito mga kabarkads. Dito sa Sulaiman. Yan, nakadako-dako gyud. Laki-laki pala yung kuan. Unsa ni street di man? Sulaiman no? Ah, Sulaiman. Di kuan gyud mo diri no? Kuha pero gipamayran mo. Dili worth it. Pero unsa man inyo diri kaning rights ra no? Wa gyud magigunitan. Ah, okay di. Sige lang, at least naa. Pero wala may relocation. Nga-apply unta mo dito sa Calinan oh. Katong nay vlogger magugo, nag-vlog ko dito nay housing dito na marag condominium. Kamo alaw mo.
Yan di pag-abot sa Calinan. Na people appeal pill bill. Murag mga condominium na 36 ko na. Dati na kang President Duterte. Nagipadayon ni President Bongbong ron. Ang ilang opisina na adiya sa kuan. Alaw mo diri ba kayo wala man may kuan. Wala may balay mo na. Ilang opisina daw diya sa may kuan Anda. Sa may unsa to na nag-comment ako sa Anda yata the People Bill ang pangalan.
Kanang murag rentoon ka, magrentoon.
What? Oh, barato lang daw. Imuha na. Imuha na gyud. Kuanan gyud imuha na. Murag condominium ba? Kuan ko daw 36 ka building na siya. No, ang isa ka building murag 60 ka buok kwarto. Testing eh. Testingin ninyo murag naa diya sa Anda ilang kuan. Alaw mo diri ngani oh, wala may mo may mga kuan ana kanang wala na kapuy-an. Oh. O ingnan, mao na inyong ma kuan. May na lang eh. Maimuha pa to didto. Duol na ng Calinan maabot ang panahon eh.
Kay kato bitong diri nga nanari ko first kay sa tugbok man to gipangbutang.
Ay na demolis po din na diya.
Murag
Ah, private na diya.
Ika 4th, ika 5th na ni nga demolish na itabo.
Ah, kani may public na diya, marag private man siguro na diya. Kani diri marag kalsada man yata ni. Dead end din ni diya.
Pag diretso nimo pagliko, kuan na siya kanang makita mo gud nimo kana bodega sa NCCC.
Ay, mao din eh sa NCC di ay. Ah.
Bodega sa NCCC. Pagliko nimo ana, diretso na pud siya.
Katong gamay na dalan. Ah, Avenue, katong gamay na dalan.
Sa kuan Santa Ana Avenue.
Kay na may kalsada gud daan dayo, no? Na dako-dako kani ba semento.
Santa Ana ko masig na pagbalik.
<laughs> Mao na siguro ni isumpay siguro. Ah. Na gani nag-comment sa kuha gani na nalagi doy kuan Suliman, Suliman. Ah, dili po ni siya unsay kuan eh? Street ni siya purok.
Kuan na siya. Ang yung kuan ang sa Banggoy among.
Ah, bangga under mos barangay Banggoy. Parang purok ra ni siya di, Purok Suliman. Kana may purok leader dire no. Ah, Purok Suliman. Mori andiri wala na balay dire. Andiri ra dapit. Ano ko na?
Lagi nga di mo pagtrabaho ani.
Oo.
Ito yung gidemolish.
Ah, kani kani. Sanod
Karon kay trabaho na mo pud wala gidemolish na pud ang sa Pikas.
Duda ko buhatan so nag drainage canal dire, drainage system.
Pero kani siya nga kanal bago pa gud siya wala.
Murag one year pa. Barangay man ni siya, barangay kanal ang nagtrabaho ani.
Ah, oo. Kani kamo trabaho diri city na ni, ay kuan na ni national sa DPWH na. O na dako na ni ang kanal diri. Kay barangay gamay ra man. Ako sang tuyokon dito. Tara, kita ka sa akong vlog. <laughs> Salamat. Yan mga kabarkads. Marami din dito mga kabarkads. Dati na mayroon ito daw nauna na demolish mga kabarkads. Tapos yan, sinunod na naman sila dito sa marami-rami din sila mga naninira dito mga kabarkads. Ikatatlong demolition na daw ito dito sa area. Yan yung budiga ng NCCC. Yan. And ito yung maliit na kalsada mga kabarkads pa kuwan daw ng Santa Ana. Baka kasali din sila ito dito. Sarap. Yan o, maraming mga kabahayan din doon mga kabarkads. Oh. Ito kasali pala dito mga kabarkads. Ano? Mataas-taas na itong demolition dito mga kabarkads. Yan. Oh. Kalsada pala siguro dito mga kabarkads. Yan oh. Daming mga kabahayan. Hanggang doon oh. Siguro may kalsada na tatagos doon sa kabila. Itong area na ito. Yan oh. Dito sa Purok Suliman ito mga kabarkads. Ang kan boss, kuan daghan-daghan kuno diri boss no na demolish no?
22 tanan ni kabuok.
Ah, gipili ra di eh.
Ah, dili ang nabilin wa pud bayari.
Ah, nagpaabot lag bayad ni. Lahos ni dito, lahos.
Lahos.
Nay kalsada, kalsada ni.
Pag himpisaw ka.
Ay, himpisaw ni lapusan ni.
Oh, gawas na himpisaw. Makaagi gud.
Ah, kana himpisaw na.
Oh, paana.
Lain po ning diri Santa Ana.
Lain sa kuan man ni Santa Ana. Mao gud gyapon na kalsada dito.
Oh.
Nigawas nimo Santa Ana din
Diri ba tong sa una si Sara nakasumbag?
Oh, dito sa kanto katong diri na dito tong Oh, karon sila ra man ang kay ang kuan daw diri si Pulong ug si Michael
Ah, demolition? Ah. Ah, ang kwan diri.
Oh, ang tag-iya niya wala po nila gitarong og bayad.
Pero kalsada gyud ni siya.
Di ni kalsada kay ang sking si Randy Cañedo.
Ana diri di sa Randy Cañedo.
Di ko ana mo ka Randy Cañedo dili no.
Oo.
Siya inighawa ninyo kuan na building na ang mopuli
Ang diri. Oh, dai ko ana no. Dako daghan-daghan gyud mo no. Labi diya no. Daghan pa diya sulod no.
Oo. Wala man gud ang amo ta relocation niya.
Yan mga kabarkads, ito na yung sa ano mga kabarkads, Santa Ana na lalabas. Yan mga kabarkads, so ito yung sa Santa Ana. Diyan sa loob sa Purok Suliman. Na dinidemolis ngayon. Yan, hintayin na natin mga kabarkads, parang kalsada daw. Or yung sabi ng isa, baka may itatayo din daw doon na building. Awat ay update lang natin dyan mga kabarkads.
Yan mga kabarkads, galing tayo doon sa looban, doon sa Purok Sulaiman. Diyan na nangyari sa demolition. Yan, shout out kay boss na nag-comment sa na may demolition na nangyari dyan sa Sulaiman. Yan, marami-rami din sila mga kabayan. Papunta daw yan from doon sa Agdao, yan sa F. Bangoy ba yan? Doon papunta doon. Malabas daw doon sa mga kabayan sa demolition. So doon daw lalabas yung demolition dyan para sa kalsada. Kalsada yata yan eh. Pero hindi natin alam kung ano pa yung itatayo dyan sa area. Kasi marami-rami din silang kwan. Pero binabayaran sila mga kabarkads. Pero sabi pa ng doon sa kwan is yung binayad nila hindi daw worth it. Pero wala naman sila mga papel na hinawakan dyan sa area. Yan, talagang hindi masisisi yung gobyerno kasi wala kayong mga papel eh hinawakan. Buti na lang is may bayad na binabayaran. Yung iba doon hindi pa na-demolish. Sabi ng kausap na din, 22 pa daw na kabayan ang hindi nabayaran kaya hindi na-demolish. Yan mga kabarkads, yan yung update natin. Update lang natin yung demolition dito sa may Davao City, itong sa Purok Sulaiman. Suliman yan. Like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na ito-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.